Ang Danio fish ay omnivorous, ibig sabihin kumakain sila ng iba't ibang uri ng pagkain. Narito ang ilang mga tips sa pagpapakain. Magbigay ng balanseng, mataas na kalidad na flake o pellet na pagkain na para sa tropical fish. Pakainin sila ng kaunti isang beses o dalawang beses sa isang araw. Magbigay ng live o frozen na pagkain tulad ng brine shrimp, daphnia, bloodworms, kitikiti, upang magdagdag ng iba't ibang pagkain sa kanilang dieta. Maaari itong ibigay 2 3 beses sa isang linggo. Pakainin sila ng tamang dami na kaya nilang kainin sa loob ng 2 o 3 minuto. Iwasan ang sobrang pagpapakain upang hindi madumi ang tubig. Maaari ding magbigay ng mga suplemento tulad ng spirulina o iba pang algae-based na pagkain para sa karagdagang nutrisyon. Tiyaking alisin ang anumang natirang pagkain upang maiwasan ang polusyon ng tubig. Kung gusto mo ng mga ganitong content, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-follow.